pag-usapan natin na ah, sumasakit ang batok, sumasakit ang ulo. Ito palagi ang tinatanong niyo sa akin, delikado ba o hindi? Actually, may 8 possibilities. Ito yung mga 8 common problems. Bakit masakit dito sa may batok at sa leeg? Oh, sample lang to ah. May mga migraine, pag sa harap. May high blood, pag sa batok. Possible yan pag stress sa batok pati sa harap buong ulo Ayan no. oh hanggang harap no so number one cause ito na bakit sumasakit ang batok natin dahil sa cellphone at ah, dahil sa computer di ba ang nangyayari po nagfo forward head tayo forward head syndrome ganito dapat ang pagtingin ng mga cellphone dapat nakataas lang ganyan eh di ba patungan So, pag binababa natin, bumibigat yung ulo. Imbis na 5 kilos lang o 10 pounds lang itong bigat ng ulo, eh, bumibigat lalo kasi nakayuko. Ayan, na oh, namumula yung leeg. ko. Oh. Pag nakayuko, pasakit ng pasakit yung leeg. That's one cause. So, merong muscle pain or neck strain. Pag uh, mild lang, okay lang. Kaya lang, pag tuloy-tuloy yung strain natin, lalo na pag tumatanda tayo, magkaka-osteoarthritis, masisira yung disc, pwede pa maipit yung nerve. Eh. So, pwede siya lumala. Kasi bata pa, naka-cellphone na, eh. na yung bato. So, ano treatment dito sa number one? Ano lang po, forward head syndrome. Yan, pinipress lang to Chin tuck. Tapos yung mga exercise natin, yung sa neck, yung mga stretch natin, tapos yung sa kamay para lumuwag-luwag yung neck. Number 2 position sa pagtulog. Pwede nakatabingi o naka, you know, sobrang tihaya, sobrang taas ang ulo, tamang-tama lang. Sobrang baba, sobrang taas ang unan, dapat sakto lang, diretso. So, neck pain din yan from posture. So, pwede rin yan dahilan. Inuna ko muna yung mga hindi delikado. So, physical straight. Pag tumatanda, meron din mga injury. Pag na-injury, like sa kotse, nabangga, delikado yun. So anyway, ito yung mga simple lang. Pero mamaya, dito sa walo, merong mga seryoso at yung, iba po, nakamamatay pa. Number three, cause pwedeng tension, headache, yung buong ulo. Okay, ano? Sa harap, sa noo, ano, hanggang dito. Ang daming trabaho, dami iniisip na uh, nai-stress tayo, hindi natin alam tumitigas yung panga, tumitigas yung sa ulo, may muscle yan eh. So, pag tension headache, parang may nakaipit na helmet dito sa ulo mo. So, anong gagawin? Ayusin yung computer sa trabaho, ayusin ang posture, pagandahin ang tulog, mag-exercise more, lalo ka naglalakad, at least lumuluwag-luwag yan. Massage masahe, pinakamaganda sa tension. Headache, meron pa nga mga tap therapy. Eh. Masarap yung top therapy. 15 minutes in a Manage your stress, bawasan ng stress. Pwedeng mga, siguro hot, hot compress o cold compress kung ano mas komportable sa inyo. Tension, headache, Bawa sa stress. Galit yan eh. Number four, meron ding migraine. Pero migraine, di gano'n sa batok eh. Migraine, medyo sa harap eh. O dito sa tuktok eh. Pero sinama ko na rin. Merong migraine na tunay na migraine. Pag may nakain tsokolate, nagkaka-migraine, kulang sa tulog. Na ma-migraine, kung may mga silaw-silaw, ayaw ng maliwanag. Tapos may mga aura pa. Pero may migraine dahil sa regla, pwede rin yung ganun. O nagbago yung panahon. O biglang malamig o mainit. Meron ding nape pain. Ito, mas delikado na to. Pinch nerve. Okay? So, may naiipit na ugat o nerve dito sa likod. Eh, no? So, pag may pinch nerve, misan mahina na yung kamay. Okay? Naiipit yung nerves. Eh. So, magpapatingin na tayo sa rehab medicine doctor. Minsan, may neck collar, may mga, may mga stretching na ginagawa, may traction pa sa neck. O, sana hindi maoperahan. Bakit nagkakaroon ng pinch nerve siguro sa kaka-computer, sa matagal na wrong posture. ba? Diba? So, yan po. Number five, yan po. Naipit yung mga nerves. oh so. Ito yung mga nerves. Eh. Yan, oh. Naipit sa daanan. Number six, ito na yung mga delikado. Di ba? Very common. Masakit ang batok pa check ang blood pressure. Di ba? Kung di siya muscle pain, di siya tension, headache, hindi dahil sa posture, high blood. Ayan, eh, no? headache ang high blood Yan, no? severe headache parang makapal ang likido no? so high blood lumalabo mata baka ma stroke baka ma heart attack Yan, no? malakas ang kabog may chest pain regular heartbeat parang nangangapal dito lahat high blood po yun pa-check natin so ginagamot ang high blood gamot sa high blood ang kailangan merong severe mga pains na delikado You know, ang severe headache, pwedeng stroke o blood clot. Yan, Yan ang number 7 natin, stroke. Okay, hindi na to high blood stroke na, you na know, may pumutok na. Oh. Pwedeng may pumutok na ugat, nag-hemorrhage. Mas masakit ang ulo nang pumutok ang ugat o hemorrhage. Merong stroke na nagbara lang, infarct. So, infarct, nagbara, stroke pa rin yun. Pero <clears throat> a little less headache yon. Itong dumugo, mas masakit yung ulo. So bukod sa masakit ang ulo, hindi mataas ang kamay, nibi ang muka, manhid, walang lakas, walang balance. Misa mataas din blood pressure, so stroke po yon. Delikado to, nakamamatay ang stroke. Headache din yan, misa batok din. Lastly, number eight, ito yung tinatawag na worst headache of my life. O, pero sabi dito, minsan hindi naman talaga worst headache, masakit lang 'yung ulo. Pero 'yung iba sinasabi, pinakamasakit ay brain hemorrhage din, pero ibang klase, aneurysm. Aneurysm siya. Subarachnoid hemorrhage. Mas konti 'yung pagdurugo dito sa subarachnoid space. Diyan dumudugo dito sa may side dahil sa aneurysm. So, pumotok din siya. So, delikado rin to. Okay? So, maraming klaseng stroke. May infarct, may hemorrhage, may subarachnoid hemorrhage. Ano. Bukod dito, masakit talaga ang batok dito. Tumitigas. Parang meningitis. Nagsusuka, ayaw makakita ng nakakasilaw. Sudden onset. Minsan nawawalan pa ng malay. Ikompleto ko na rin, hindi lang mga sakit sa batok, pati dito rin sakit sa dito, TMJ yan. Dito sa harap, sinus. di ba? Cluster headache, misa sa mata. Tension headache, in ko. O migraine, dito buong ulo. Okay? So, ano magagawa natin? Lagyan ng malalamig, ipamasahe, laging gusto ko masahe. Ito po, para lang to sa 1 to 5 o 1 to 4 diba na mga tension headaches stress lang pwede po ganito. Avoid food triggers for migraine. Acupuncture ah, hindi ko masabi siguro makatulong din pero kung kaya na ng mga massage okay na rin. Kung cluster headache para siyang <clears throat> migraine headache, exercise, matulog, breathing exercise, yoga, avoid smoking, avoid alcohol. Tension, headache, very common. Tingnan nyo na yung mga muscle. Yung ulo natin may muscle yan. Kala nyo lang wala, oh. may muscle yan. Kung nasaan yung may mga flat muscles, yun ang minamassage. Dito, flat muscle. Lalo na dito, sarap dito. Oh, Dok Lisa, pa massage. Dito sa likod ng tenga. Dito sa likod. Okay? Hindi po delikado i-massage yan dito lang. Eh. Ang bawal lang dito sa harap. Nandito yung carotid. Eh bawal lang iniikot-ikot yung ulo. Pero kung ganyan lang massage, walang problema. Tapos pag di, pagdating dito sa may batok, ang minamassage yung muscle, yung laman. Huwag yung buto. Ulitin ko ha. Yung muscle ang minamassage, hindi yung buto na nasa gitna. Okay? Ma-injure ka lang kung buto ang babanatan mo. Yung muscle, yun ang nilalambot. Yan ang tumitigas. Okay, tapos yung mga exercise natin, chin tuck, Diba? laging diretso, 'yan po kailangan natin. Lastly, uh, massage ito rin, acupressure, uh, wala namang masama, kung suyo i-try sa kamay, baka makatulong dito sa mata, masarap-masarap 'yung massage dito sa ilalim nitong ano, sa may uh, eye socket natin dito sa ilalim ng pilik uh, ng ano dito sa may mata. Napakasarap. Sa eyebrow dito sa ilong, masarap din. Dito, masarap din. Dito sa side, gawin nyo lang po tuloy-tuloy. No? So yan po, sana nakatulong tips natin para makaibas tayo sa headache. Pero syempre, ang pinakadelikado ito, check ang blood pressure, check ang diabetes, check ang blood sugar, check ang cholesterol. Dapat normal lahat para hindi tayo dito sa delikadong cause ng sakit sa batok. Salamat.